So, ito po ang lalagay natin sa ating langka, sardinas. So, ilagay na natin ang sardinas. Ito ang ating sasahog. Atin pong aanuhin itong ating langka at atin ang gugulayin. Ano yung ginagalit si mama napaka? <laughs> Ay, sige. Alin? Dito. Teka, ayusin ko. Sabi niya, ano ginawa mo na? 2, 3. Tayo ng sibuyas, baka maano ko sa mukha. Ano naman? So, nabalatan ko na mga kabalat ang ating langka.
Ay, tama ko.
Yan. Lagyan na natin ang pangalawang gata. Yun. So, lagyan na din po natin ang sardinas. Lagyan mo yun ng sabaw. Kumuha din tayo ng salay para ilagay natin doon. Lalagyan na natin ang lemongrass. Lagyan din natin ng sili. Konti. So mga kabalat, kaya ganyan ang kanyang kulay ay nilagyan po natin ng konting toyo para lagyan natin ng kulay ang kanyang buhay. Makulayan ang buhay ng ating niluto. Medyo atin pong palaputin lang ng konti. Lagyan ano natin, pamanti-mantikain natin ng konti para mas masarap siya. So mga kabalat, luto na ang ating langka. So yan, malapot-lapot na siya. So mukhang okay na siya. Pwede na tayong kumain. So mga kabalat, ito na yung ating lutong langka. So let's go. Kain na po tayo. Mga kabalat, nag-ihaw tayo ng sili. Ayan. Kasi parang na ano yung aroma niya kapag nainihaw. Ayan. Pagpag lang natin ng konti. Ilagay natin dito sa aking kakainin. Pagpag pa natin ng konti. <laughs> May alikabok. Okay, let's go. Yun. Diba sarap?
Sige, yung damit mo'y basa pa.
Wala nang pag-gusto.